So, habang kumakain tayo ulit, ipaliwanag mo nga, Doc, yung lihis na balikat, tapos naibalik sa normal, ganoon din naman, ganoon din naman halos ang ginagawa sa hospitals sa ginagawa nila. So, I'm assuming, ang tinutukoy nitong tao to is dislocated shoulder, no? Na-dislocate yung shoulder, binalik ng mga manghihilot o ng mga chiropractic. Guys, hindi porke kaya mong gawin, eh may karapatan kang gawin. Tandaan nyo yan, ha? Hindi, ka, hindi porke kaya mong gawin, kaya ko naman mag-brain surgery, kaya ko naman mag-opera ng bituka. Ang tanong, may karapatan ka bang gawin? May lisensya ka ba para gawin yan? Kasi ang nakapagbalik lang ng shoulder, legally, lal-, kahit saan, kahit sa Amerika, kahit sa Pilipinas, ang makapagbalik lang yan ay orthopedic surgeon, orthopedic doctor. Ang tanungin ko kayo, ang manghihilot ba o yung mga bone cracker o bone setter na tinatawag na yan, ay orthopedic surgeon ba? Sige nga, orthopedic surgeon ba sila? May pinag-aralan ba yan? May pinagtapusan ba yung mga yan? Para sabihin ninyo na naibabalik nila at may, may karapatan ba sila ibalik yan? Sige nga, dapat ba lang pinapakialaman yan? Kayo kasi ang problema sa inyo, hindi, ano lang naman to, shoulder lang naman to, mababalik naman to. Ganyan kayo mag-isip eh. Hindi nyo naiintindihan na maraming pwedeng ma-damage na structure dyan. Na, ma- mas maiintindihan nyo na to pag mas grabe na yung sitwasyon eh. Example, pare, ako lang magtutuli sa'yo. Meron naman akong labaha dito eh. Kaya ko naman gawin eh. Wala akong lisensya, hindi ako doktor, tutuliin kita. Wala akong, tra- wala akong training pero kaya ko siyang gawin. Maniniwala ka? O kaya, pare, opera ko yung katarata mo sa mata. Hindi ako doktor pero kaya ko siyang gawin. Wala akong P R C license, hindi ako doktor, hindi ako napagtapos sa medisina, o hindi ako napagtapos ng kahit anong kursong medikal. Pero kaya ko siyang gawin. Maniniwala ka, magpapa-opera ka ng katarata? Kung sa, kung sa mga bagay na yon na medyo grabe na yung sitwasyon, hindi kayo papayag, ba't pumapayag kayo sa ganito? Kasi mild lang, tingin niyo. Assessment niyo yun. May tinapos kayong medical? Nakapag-aral kayo? Medical people kayo para ma- para ma- ma-assess niyo na mababaw lang to? O mild lang tong situation na to? Anong assessment skill meron kayo? Anong pinag-aralan niyo para masabi niyo mild lang yung case ninyo? Yan ang problema sa maraming may naniniwala sa hilot. Mga slap soil mag-isip, masyadong makitid. Mga slap soil, mga jejemon, ganun mag-isip. Eh, shoulder lang naman to. Ay, tuhod lang naman to. Ay, stroke, stroke lang naman to. Puro ganun ang tono nila eh. Hindi nyo naiintindihan na grabe na yung situation. Pag nasaksak ka, pumunta ka sa hilot, nasaksak ka. Di ba tatakbo ka sa E R? O, ba't di kayo tumakbo sa hilot? Total, tiwala-tiwala ka sa hilot. Nag- nag-aagaw buhay yung nanay mo, tatay mo. Itatakbo mo sa E R, di ba? Ba't di mo itakbo sa hilot? Total, naniniwala kayo sa hilot. Sige nga. Sige nga. Kung, kung naniniwala kayo sa hilot, ba't, bakit pa nag-aagaw buhay ang isang tao sa E R dinadala at hindi sa hilot? Sige nga. Yun na lang, yun na lang ang logic na pag-isipan nyo.